Okay. What is up, mga bossing? Kumusta after sa Bagyong Tino? Nga mo'y nakaapekto kaayo nato diri sa Bukid sa Visayas. And then sa Luzon katong sa Bagyong Uwan. About diri sa Mua, i-chika lang nako about sa after after sa Bagyong Tino. Kaluoy sa Ginoo. Pasalamat gyud ko, pasalamat, pasalamat ko sa Ginoo nga wa gyud maapektahi kaayo akong payag. Although nailangkat gamay sa atoang sanipa, pero manageable ra. Nya atoang balay nasudlan gamay tubig. Nakahabwa tag mga lima ka balde gyud to. Naa man gyud ibabaw sa mua, naa man gyud bakanteng lote gud, nay bakanteng lote ba nga ang tubig nila didto diri paingon diri sa mua. And then ang kanal wa kakaya. Nya unahan sa mua gamay, gi sirado sa nila, way kalutsan sa tubig. Murag napundo diri sa luyos ko ang tubig. So ang ubang tubig ang hunob ni sulod sa balay. So ma nakahabwa tog mga nakahabwa gyud kog mga lima ka balde gyud ato. Pero overall, mao ra gyud to, mao ra gyud to ang damage nato. Mm, gamay damage sa atop niya. Nasudlag tubig ang balay. Pasalamat ko sa Ginoo kay wa gyud kay maapektahi ato ang payag. And then kung biktima sa Tino atong istoryahan, tanan biktima oy. Aw, biktima oy. <laughs> Bitaw. Pasalamat sa bitaw ta. Una. Una, pasalamat ko kay pasalamat ko sa Ginoo una kay akong payag wa gyud ma-damage kaayo. Okay? Pero biktima gyapon ta kay after sa bagyo, after sa bagyo walay kuryente, walay tubig. Pero hinuon after pila ka days, mga three days siguro to o two days, three days ni balik ato ang kuryente. So medyo gaan-gaan na gamay sa paminaw. Pero ang tubig yun hantod karon wa pa gyud mauli ang tubig na to. Nya ako kay delivery rider man ato ang racket, wa pa gyud ta ka biyahe hantod karon kay ang signal wa pay tarong signal ba, di pa ta kakuha kayo booking sa signal nga wa kay klaro. Pero karon mga lately, mga pila na ka days, medyo nauli-ulian ang signal. Pero ang customer po'y ni nakulangan kay siyempre ang ubang mga business establishments Napiktahan man sa Tino, so ang mga suki sa Lalamove nangawa na sad. Wala pa ron nabalik. Na may nga may mga booking man karon pero dili gyud ingon ang miaging mga buwan. Tingkusog na ba unta ron kay November, December tingkusog na ba sa Lalamove ron. Pero di pa gyud giano ka kuan, di pa ka ngana ka busy ang booking ron sa Lalamove. So piktahan gyapon. Pagkangan nga apektado sa Bagyong Tino, apektahan gyud ang tanan kay pareha nako. Wa pa kabiyahe hantod karon, so nganga. <laughs> Nganga and then ako mga bata in town luoy kayo, mangayo na kog kwarta, moingon lang yung taon nga ay wala pa man day kakabiyahe pa no. Ang gibuhat sa akong eleven years old nga laki, mga busing, nanguan taon siya, nangumpronta siya sa mga balay diri sa mua, kinsay magpahakot og tubig kay iyang hakutan og tubig para maka kwarta siya. Luya eh. Bitaw di man siya mangayo sa kuha kay wa pa kuno ko kabiyahe, so wala kuno ko'y kwarta. So iyang gibuhat, nanumbay siya do silingan, nanaa siya laing bata, nangumpronta siya sa mga silingan namo diri, kinsay magpahakot og tubig. <laughs> Kwarta-kwarta sige taon bata. Maka palit-palit yun sa gusto niyang paliton dito mga ganahan paliton sa mga bata. Di man siya mangayo nako kay pa kuno ko kabiyahe. So wa pa kuno ko'y kwarta. <laughs> Luoy biya. Ya karon problema sa da, medyo dili yung gamay problema, gamay dako-dako yung problema ha kay wa pa ta kabiyahe niya. Nagmonthly pa biya tas motor, mga busing. Ay, nako. Ting busy na ba yung taron sa Lalamove? Sayang ba? Sa muka ni Tino eh. Piktahan gyud ato ang panginabuhi ba. Pero at least mao ra gini ato ang problema. Pasalamat gyud ta sa Ginoo kay kasurvive ra gihapon. Kay akong pares na may trabaho, so maka kaon-kaon gyud pud taon. Bahalag short short pero uh, iguon lang gud unsay ma unsay naa. Akong ko kanan karon kay wa ko kabiyahe balik. Monthly sa motor na to. Bitaw kaya ra na eh. Ha?
Sa inyo ha mga busing, kumusta? Kumusta ang panginabuhi nato diha? Kumusta ang negosyo nato diha? Makakita ko sa balita bitaw sa nahitabo sa Talisay, nahitabo sa Konsolasyon, sa S M Consolacion dapit. Duol mi sa S M Consolacion pero ang amoang nga part man gud kay medyo taas-taas man gud ning amoa, so wa kayo mi maapektahi sa baha nga katong grabe ka baha gyud. Pareha sa S M Consolacion, pareha sa Cotcot Liloan, wa gyud mi maapektahi adto kay layo ra man kay mig sapa diri. Naa naalay tubig na sud sa akong balay tungod kay naa man koy bakanteng lote diri sa babaw sa mua. Ang tubig nila paingon diri sa mua. Mahintag ma-develop na na diha kay para maka mabutangan na nag drainage system, asa na iblabay nilang tubig diha para safety na kayo mi diri. Di man sad pwedeng i-block nimo ang tubig diha sa bakanteng lote diha kay dako man ang bakanteng lote diha gud. So kung i-block nimo ng tubig diha mapundo. Nya kung bigay na ilang pader diha na kami sa lunupan diri, kami sa bahaon diri mayo. So pasagdan na lang na diha nay bangag-bangag na ilang pader diha, at least magbuwag-buwag ang tubig padalhog diri sa mua, pikas pikas side, pikas left side, right side. At least naika daganan ang tubig ba. Kanang diri sa kuha nga side kay unahan diri sa kuha gi-block man gud, so ang tubig napundo diri gamay sa kuan, napundo diri sa akong luyo, so ang tubig walay laing kalutsan, ang hunob ni sud diri sa balay. Mao gito kakuanan sa kuha. Ah! Kakuanan karon kay mingaw na kay lalamove ba. Daghang nawa nga customer tungod sa naapektahan sa Bagyong Tino. Napoy internet nga yabag-yabag na sa yabag-yabag ko sad. Pero karon okay na siguro kay daghan namang rider nga nagbiyahe, makita na ko maghatod kuha ko sa kumpares. Sa mga busing na to diha nga kauban na to buhay kalsada, kumusta? Kumusta ang biyahe? Kumusta ang internet connection na to diha? Ay sige text na ko si kuan Move It. Kuyawan man ko ning Move It ko Kuyawan ko ning tao ang dalon. Gawa sa kuyawan ta maka disgrasya, kuyawan ta madisgrasya, makaamong tag pasahero. Kay bisan saan tog amping, ang uban mo magamping.
Kuyawan sad ko binuang nga daghang mga binuang-binuang aning kuan gud, aning motor taxi. Mao na ni agwanta lang ko sa Lalamove gyud. Hala na mga naipuling diha. Total kakwarta-kwarta man sad gamay. Kugi lang gyud panunan. Problema sad karon kay medyo ni minus lagi ang customer Lalamove lagi. Karon gani oh, sukad ko nagtabi ganina. Mga nagtabi ko hantod karon nine minutes oh, karon pa. Karon pa ni tingog ang notification ni Lalamove, di ba? I hope nadungog ninyo mga bossing. Asa ka to? Di pa ko ka-open. <laughs> Bitaw mga bossing, ang oras na to karon kay kuan naman, alas diyes na, sugo ngatang na sad kog balik og booking mga bossing. Uh, undangon na itong tabi eh. <laughs> Sige tag hunahuna sa Bagyong Tino. Wa na tay mahimo kay nga naagi na to, nahitabo na to. So nga ato ani saon na to pagbangon ani? Saon na to pag kitag kwarta ani para maka bawi-bawi ta gamay. Ya, kailangan na sa nato mo wadwad kay ang ato ang motor. Napatay monthly motor. Diri na lang siguro tama na to ang chika mga busing. <laughs> Hinaot nga katong mga nabiktima sa Tino, suko lang kita. Bahala na kalisod-lisod. Kumbate lang gyapon. Katong mga naapektuhan sa baha nga grabe ka baha, padayon lang ta. Di lang ta malimot sa Ginoo, sampit lang gyapon ta bisag tagaan tag mga pagsuway nga ingon ani, sampit lang gyapon ta niya. Katong mga nawad-an ning tawag mga kauban sa pamilya, condolence ninyo tanan. Diri na lang ta mga busing. God bless ninyong tanan. God bless. Bye-bye.